Lechon.
Kay tangad man.
Hello mga ka-L K, mga B. Nisa kami diri karong adlaw sa bukid para manakop og manok pangsud-an unyang gabi. Kay nagsabot mi ni Mister nga maglechon mi og manok, pero diri na mo kuhaon og dili mi mo palit. Char. Kay unsaon naman lang ni iyang mga alaga diri sa bukid kung dili na mo kuhaan, di ba, Char? <laughs> Mga alaga murag sa kadaghan. <laughs> Pero bitaw oy, isa sa mga rason nganong gabuhi mi diri og Bisaya nga manok. Kay kasagaran man gyud sige ra mig pamalit og Bisayang manok. Kay mas ganahan man gyud mi og native chicken nga lutoon pang adobo, pang sabaw, pang gata. Kay lahi ra man gyud kaayo ang lasa basta Bisayang manok. Tan-awa noon karon nagkalisod na og dakop aning isa ka buok. <laughs> Tuwa na nagpagukod na ang manok. <laughs> Idlas kay siya oy. So mao na ni ang pilmerong try sa pagdakop aning manok. Nikatkat pag siya sa taas, tan-awa ang naggunit sa kamera <laughs> wala nagkadimao. Giambakan. Naggunitan man gyud ni Mister mao nang nawangig ang kamera. <laughs> Dili man pud di ay sayon magdakop og manok oy, pero makalingaw. <laughs> Kani ikaduhang try na ni sa pagdakop sa manok. Tan-awa nato ron og madakpan ba.
Ikog man. Ikog man, ikog man.
Tanawa lagi makapasakit pa ni magdakop tag manok oy. <laughs> Mao na sila among mga kauban diri ang magbantay sa amo ang mga alaga. Sa wala pa nadakpan ang manok, nag-andam na daan sila og ininit tubig. Samtang giihaw ang manok, kami sab diri ani Mister manguha og mga panakot para isulod nato sa ato ang manok nga lutoon karong gabi. Nagbaktas mi diri sa tumoy kay naa diri among unang kuhaon. Naa diri ang gitanom ang tanglad. Naa. So mao ni among unang kuhaon tanglad kay lami ni siya kaayo isagol sa manok nga recipe nato karong gabi una. Daghanon nato para humot gyud kaayo. Og syempre mas lami ni atong lutoon karon labi na naay mga ingon ani. Na sure gyud nga mahurot gyud dayon inyong luto anig sudan. <laughs> Pagkahuman na magkuha sa tanglad, nihapit mi diri kuha og kanang sibuyas dahon. Isa po ni siya sa makahatag og kanang lami sa ato ang ginaluto. Diri alang namon ikuhaon kay naa man mi tanom ani. Syempre nakabawas-bawas sa mga bilihin. Char. Og pagkahuman ani kay nakalabay man mi og sili. Syempre mukuha sa tag sili pang paanghang, di ba? Pangpawala ng umay. Timing kayo pagkahuman nila og kanang ihaw sa manok, nibukal na pod ang kanang ininit tubig na. Og nahuman na pod si Mister kuha sa mga lamas diri sa gawas. Pagkahuman og hinlo sa manok, syempre magprepare na pod si Mister ani og mga lamas og katong mga wala nakuha sa gawas naa diri sa sulod kuhaon, char. Pagkabutang sa ininit, mao ni siya ang resulta para dali ra gud siya matangtangan og mga buhok.
Kay nahuman naman og hinlo sa manok, mao nang si Mister pod diri aga ready na pod sa mga panakot na iyang ibutang sa sulod sa manok. Kay ang ato ang recipe karong gabi una kay native lechon manok char.
Recipe
<laughs> Naa pa gikuha si Mister nga wala nakuha nila char. Naa pa ko na itlog na bilin. Paminaw nako first time namo ni nga maglechon manok nga si Mister gagama char. First time gyud ay kay wala man kabalo unsaon unahon pagplastar. <laughs> Butangan sa daan ni siya asin no para makuot-kuot pa sa ilalom. So ing-ani lang nga proseso ang gibuhat ni Mister no. Depende gihapon na sa inyo ha kung unsaon ninyo paglechon ang inyong mga manok nga i-prepare diba? Kung inyong i-marinate una, pwedeng pwede naman na i-marinate una kanang babaran ninyo og mga lamas ana. Kaning kang Mister naman giasinan niya una ang manok sa sulod ug sa gawas. Ayha niya isulod ning mga dahon-dahon diri og mga liso ana. Sa totoo lang mga bi, maproseso talaga ang paglechon ng manok. Kaning amo ang style, gibutangan pa gyud namo ni siya og tanglad og mga dahon-dahon kay mas mulami gyud ang lasa sa ato ang lechon manok nga lutuon unya. Medyo nagkalisod pa si Mister sulod aning tanglad atong una kay kinahanglan jud og kanang tansya-tansyahan kung gaano karami yung ilalagay natin dito sa loob ng manok. Pero in fairness sa manok nga nadakpan ha kay medyo tambok gyud. Abi na kog niwang siya kay gamay siya tan-awon katong gidakop pagaina siya. Kamulo pagyapon si Mister butang aning mga lamas sa manok og kaning mga dahon-dahon diri ah, isuksok ra ni unya basta matimplahan og maayo. Maproseso gyud ang paglechon manok no. Labi na butangan pa nimo daghan mga rekado diha ah, nasamot. Pero kaning lutuon karon nga lechon manok is panglutong bahay special gyud ni siya. Mao nang bahalag dugay ni siya mahuman, importante lami ang lasa <laughs> char. Samtang ga prepare si Mister sa among panihapon karon, ang among duha ka bigwisto dito sa taas kay nagdula-dula sila, medyo banha sila karon diri ah. Og ang uban sila mga magpapamusaka ra to diri ah, inig abot ni Atina. Kay ila man gihulatan si Atina para masabay nilag saka diri ah. Nagluto pod si mama og gulay na munggos dito sa ubos para iyang dalon diri ah unya. Mao nang naay kapares nga gulay ning among lechon manok diri ah, para panihapon. Ayun, gibutangan na ni Mister og sili ning atong lechon manok diri ah. Pero kato nga sili dili man to kaayo halang, sakto-sakto lang. Makakaon gihapon atong mga anak ani. Hay salamat, nahuman ra gyud timpla ni ato ang manok diri ah. Malechon na gyud ni siguro. Nangita pa taon sila panghikot ani. Kaning kawayan or unsa man siya nga kahoy na among gigamit sa panglechon nako. Dugay na ni diri ah sa amo ah, pero arang kalig-on paghihapon. Daghan na na lechon ani nga manok gyud. Nagamit pa gyud namo dira sa Ilaya. Pagkahikot sa manok, gipaliguan dayon ni Mister og toyo ning atong lechonon kay ingon ana man daw na siya basta lechon. Samtang giandam ang mga panakot aning manok, kamulo na sab og pabaga diri ah, para dire-diretso na atong pagluto aning lechon manok. Makulbaan man sab ta aning kayo pero ingon sila okay ra daw na siya para dali ra mauga ang kanang manok. Pagkahuman sa pipila ka minuto, naara ang ato ang lechon manok. Hapit na gyud siya maluto mga bi. Hindi na ako nag-timer kung ilang oras siya bago maluto. Pero ang estimate ko, lagpas isang oras siya bago naluto.
Sa Muta
Grabe kahumot sa lechon manok, nanggawas ang baho sa tanglad. Sa mga panakot bitaw nga gibutang sa iyahang tiyan na, grabe. Kalami ani. Tapos dili siya dry, may pagka-juicy gihapon ni. Pwede na ba ta magtukod og lechonan ani mga bi? <laughs> Sinaw-sinaw na arang unod sa tiyan, oh. Kay naluto naman mga ano ta ninyo mga bi. Hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po sa manonood, magla-like at mag-share nitong video namin. At kung hindi ka pa naka-follow, paki-follow na lang din po. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye!
Bungkus itu marbung.